Noni M. Guam.
Okay kaayo. Okay guys, no? Late na ako sa ating lakad ngayon dahil pupunta tayo ngayon ng tawag nito, party para makikain.
Ang galing!
Isa, dua, tulo, apat. Okay na yun dahil hinihintay na ako. Actually, ang usapan namin is 11:30, so 11:50 na ngayon, so wala nang panahon para magtagal pa sa ligo. Natagalan ako dahil nagluto pa ako eh. Pintot, pintot, sino'y pala utot. So, ikaw napili ko. Okay na to. Ito yung napili kong damit. Ay. Ayos na yan. So, okay. Alis na ako! Alis na ako, bye-bye. Love you too. So, tara. Hindi ko pa alam. Kumain ka na lang dyan, may ulam dyan sa may ref. Bye-bye, love you. Okay. Ayun guys, on the way na tayo sa trabaho. So, ganito yung trabaho ko dito. Minsan tambay, minsan on call, at minsan naman taong bahay. So ngayon, pupunta tayo ngayon sa Lipa para, ano, para kumuha ng mga gamit sa trabaho natin. So, ito yung trabaho natin ngayon, guys.
Dong, gadto gani ini na babati. Ini, mga ko man ito ng kape. Pwede ra kay nini.
Sige, ma'am.
Waon ra ni dong.
The certificate is presented to Pastor Noni M. Guam.
Okay kaayo.